Ito naman ang kalabasa. Ayan, 300 yen. Kamote. Ito, mansanas. Isang supot din, 300 yen. Magkano ba? 100 yen. 38 pesos, di ba? Ayan, nagbabayad na po siya. Saging na saba. May saba, Ji. Ayan, may saging na saba dito. O, ayan, diyan ka magbabayad. Kasi merong camera. Hindi pwedeng hindi ka magbabayad. O, ayan. Kahit walang tao, alam nila. O, ayan. Laki rin ng sika, pakwan. Orange.